Ayan na nga po, no, mga kababayan. Sa video ito ay ipapakita kung gaano kayabang at ipag pinagmamalaki ng mga anak at pamangkin ng mga kurap na kongresista na may-ari ng construction, contractor, di ba? Ang mayaman nila na nanggagaling sa tax ng taong bayan. At dahil dyan, na-delete na, na syempre nag-delete sila ng mga kanya-kanyang post sa social media at nag-private na sila ng mga kanya-kanyang account, account nila. Pero syempre mabilis kumalat at na-save yung mga multong kinakaka-, kinakatatakutan talaga nila na sila rin ang gumawa. Syempre sa social media, mabilis ang pagkalat at pag-save, di ba? Ito nga ay sinasabi na digital karma sila ngayon, grabe. Kaya ito, sa video ito, ipapakita ko po sa inyo ang mga detalye na nag-post sa kanila. Kasi syempre, kalat po sa media, mis-, uh, mainstream media. Nag-, nagbalita na rin po sila. Kaya ito po, pakinggan po, ah, panoorin po natin. Ay, hindi po sa, ito po to.
Project sa bansa.
Yan, yan po.
Binabalandra raw kasi nila ang marangyang pamumuhay habang problemado ang mga Pilipino sa paulit-ulit na baha. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio
Yan lang po talaga, no? Nakakainis lang talaga.
Robles.
Yan, yan, no? Grabe.
Naka-private plane.
Ang gagaling, naka-private plane. Ang gaganda ng mga um, suot. Ang gaganda ng mga sinasakyan.
Kaliwat kanang bakasyon sa Europa at iba't ibang bansa.
Naku, ang laki ng mga ginagastos sa pag-travel, ah. Ang lulupit.
At luxury shopping spree na umaabot sa milyon-milyong piso. Ganyan
Naku, ang laki na niyan. Talagang malaking tulong na yan, mga milyon-milyon. Pero tinan nyo, milyon o ba? Grabe, no? Laking tulong na yan sa mga mahihirap kung tutusin.
ang buhay ng ilang anak at kaanak ng contractors ng flood control projects.
Ayan, no? Anak ng kontraktor, no? Diba? Makapa-, ma-, ma-, makapal lang talaga ang muks. Talagang binabalandra pa, no? Talagang binabalandra niya pa yung mukha niya, no? Grabe.
Inungkat ng netizens ang marangyang pamumuhay nila habang ang maraming Pilipino paulit-ulit na lulubog sa baha.
Yari sila ngayon, oo.
Ang content creator na ito, anak ng kontraktor na kabilang sa top fifteen contractors na may pinakamaraming flood control project sa
Ayan. Talagang ano, no? Talagang nai-save, eh, di ba? Naibalita pa. Kumalat pa sa social media yung ano niya, yung mga post niya. Eh kilala naman namin yung kahit na hindi na ipa-, ipangalanan ng, ipangalan ng mga mainstream media, eh. Kilala naman natin kung sino-sino yung mga kongresista na yon na may-ari at nagiging contractor, di ba? Kahit, kahit na i-blur pa yung mukha na yan, kilala na siya sa social media. Kumakalat ang mga mukha niya sa social media, eh. Di ba? Tawag dyan.
Nakakadiri yung mukha, diba? Nakakadiri lang talaga.
Bansa. Tiyuhin at kapatid niya, mga kongresista.
Ayan, oh, mga nakakadiring ano, tao.
Pinapakita niya sa kanyang vlogs at social media na deleted na ngayon ang travel abroad, pati ang outfits niya na milyon-milyong piso
E, eto pa to, isa. Isa pa to nakakadiring mukha na to, di ba?
ang halaga. Ang suot niyang relo sa larawang ito nagkakahalaga lang naman ng two point five million pesos.
Grabe, pinagmalaki pa, oh. Pinost pa sa social media. Ayan, naka, nakadelete na yan sigurado. Pero nahabol, na-save. Kaya yung nakakadiring kamay, nakakadiring mukha nyo, nakapost pa rin, di ba? Kitang-kita pa rin sa social media.
At ang bag, two point three million pesos. Pati boyfriend ng naturang
Kala ko, pati boyfriend nabili eh. Magkano kaya ang boyfriend? Bumili ng boyfriend ngayon, di ba? Yan oh. Pati boyfriend daw oh. Magkano ba boyfriend? Nabili niya ba?
content creator na yan, may koneksyon din sa kontraktor ng flood control projects. Anak siya ng isa sa mga kontraktor na may pinakamarami ring nakuhang flood control projects. Sinilip din ng netizens ang buhay ng isa pang vlogger. Panay travel at shopping haul din siya.
Kaya isa pa itong nakakadiring mukha na to. Isa rin itong nakakadiri na anak ng corruption, na kurak, kurakot na tao.
Ang tatay niya may-ari umano ng kumpanya na nasa likod ng bilyon-bilyong pisong flood control projects sa Central Luzon.
Nako, isa pa yon. Grabe. Talagang ano, no, yun. Puro baha naman. Puro panay baha naman ang nangyayari. Talagang kurakot. Hindi na ma- matino yung mga pinaggagawa ng mga flood control.
Habang lubog sa baha ang marami, lumulutang ang karangyaan ng kaanak ng mga kontraktor at ilang kongresista.
Ayan po, baha. Grabe, oh. Makikita ninyo. Diba, lubog? Lubog, oh.
Bro, sa Lambresa yan, bro. May tao yan eh.
Nalubog talaga.
Hindi na, na, eh, natawagan ko na rin eh.
Kitang-kita sa ano, bubong na lang ng kotse ang nakikita.
Sige, tawag lang kayo. Puta, lubog na yan.
Da- dalawang oras lang. Dalawang oras lang lumipas na ano, na umulan. Rumagasa na agad ang tubig. Diyan yung sa ano eh, sa Mother Ignacia. Dati naman hindi binabaha dyan. nineteen ninety, nineteen eighty-nine, nineteen eighty-eight, nineteen mga two thousand, hindi naman binabaha dyan sa lugar na yan. Mother Ignacia, dyan sa Quezon City. Quezon City yan eh. Hindi naman binabaha dati dyan. Grabe. Wala na. Kawawa yung tao sa likod ay sa loob ng kotse.
Lubog na, bro. Wala akong magawa.
Ayan, lubog na. Grabe.
Oh, di ba? Ang taas, lagpas tao yan, sigurado.
Leptospirosis.
Buti na lang, mataas yung nagkakamera, mataas yung bahay nila. Ay, kawawa yung ano, yung mga walang second floor. Sigurado. Walang, walang second floor. Ayan, isa pa yan. Naku. Overhaul na. Kawawa na yung mga sasakyan. Pwede na ha. I-junk shop na lang yan. O, di ba? Baka makuryente ka pa pag lumusong ka dyan eh. Na yung mga tao dyan, kabado ang mga tao dyan sigurado. Kabadong kabado ang mga tao dyan. Natetense sila dyan dahil sa baha. Ayan pa oh. Grabe oh. Lag- abot-abot din sa ano, sa... Umaabot din sa ano, sa sasakyan. Grabe. Ang lupit. Ayan oh. Ang lakas din ng alon.
Uy, oh, may nagsusurfing oh.
Grabe. May nagsisurfing daw. Grabe. Di naman. Oh, di ba? Yung kotse, kawawa na. Maano na to. Sirang-sira na yung kotse na yan. Sigurado. Hindi na mapapakinabangan ng mga kotse na yan. Ayan na, oh, di ba? Anong malay natin? Baka may tao sa loob. Ayan, oh. Nako. Puti, yung, naka, yung puti, hanggang ano lang. Hanggang gulong. Kawawa, di ba? Iyan yung mga ano, yung mga epekto ng corruption sa ating bansa. Yan yung mga ano, yung mga pinag galit na galit ng mga tao. Lahat ng mga binabaha, nagagalit na sila. Lalong lumala. Di ba? Imbis na yung mga bilyon na bilyon na bigyan ng pondo, eh, umuulan ng pondo ang mga flood control. Pero baha pa rin ang umuulan para sa kanila ng mga baha. At eto po, no, panoorin po natin ang isang to. Grabe. Ayan yan. Ayan yung mga itsura niya. Nag, uh, parang nagiging dagat na. Diba? Ayan, oh. At, at ito sa mga tataong lugar. Delikado, naliligo pa. Ayan, oh. Diba? Maladagat eh, malailog, oh. Oh. Ngay- ngayon lang yan. Ngayong araw ng linggo. Diba? Ayan, ngayong araw lang, ng linggo lang yan. Nako, grabe eh. Tignan mo nyo naman. Ba't may naliligo pa dyan? Eh, pagka yung bagong, ano, bagong ulan, galing sa summer, di ba? Galing sa tuyo. Pag bagong ulan, marumi pa yung ulan na yan. Etong batang to, bakit naliligo? Eh, maitim pa ang tubig niyan. Hindi pa sariwa pa yung mga dumi dyan. Grabe. At eto po, no, panoorin pa natin itong isang to.
Ay, hindi. Ito, ito, ito. Oh, yan, oh. Oh, di ba? Kabado na yung mga tao dyan sa ganyang itsura ng baha. Malupit, di ba? <clears throat> Di na nga yung mga sasakyan.
Ba, may, may,
May mga kasamang mga putik yan, may mga kasamang lata.
bro, kawawa yung baba.
Ang dumi. Grabe, oh, mga putik pa.
Tingnan mo, naharangan.
May mga kasamang lupa yung mga yan. Grabe, may mga kasamang lupa. Di ba?
Tama na.
Yan. Yan po. Grabe ang dinulot ng corruption sa ating bansa. Yan pa rin po, hindi pa rin nagbabago. Kasi ngayon pa lang iniimbestigahan. Ngayon pa lang nire-remedyohan. Eh, yung mga pera, ay, grabe. Nung G A A twenty twenty-five, ubos na ang pera eh. Ubos na yung pondo kaya hindi na nila magagawa ng paraan ngayon. Kaya ngayon, nagkukumahog sila sa G A A twenty twenty-six. Ang problema, ang G A A twenty twenty-six, bantay sarado na ng mga, ano, ng mga senado, senador at mga congressman. Babantayan na nila. Eh di syempre, lalagyan na naman ng panibagong pondo yan. Naku, kailangan mahabol yung G A A twenty twenty-five na corruption na inilaan sa, sa flood control at mabawi yung pera na yun. Di ba? Yun yun ang problema natin. Ito po, tingnan natin. Oh. Aha. Ayan. Tanggalin muna natin yan. Ah, eto muna tayo. Ay, hindi pa. Ito, ito. Ito. Ayan. Hindi yan, hindi yan.
Control Project.
Ayan. Ito yan, ito yan. Yan. Ayan, ayan. Ayan, oh. Ang lakas, di ba? Maladagat, oh. Oh. Ayan, di ba? Grabe, oh. Ayan. Ayan, may naliligo pa, oh. Grabe, no? Tapos yung mga nakapaligid, squatter. Hindi naman sa squatter, pero magandang bahay din naman. Pero tingnan nyo naman yung, naku naman, magkakasakit kayo niyan. Grabe naman yung tubig, oh, itim na itim. Parang may mga burak-burak pa, nanggagaling, alam nyo, ano yan eh. Yung mga nanggagaling sa kanal, sa mga, sa mga dumi ng tao, lumabas. Tapos maliligo kayo ng ganyan. Hindi lang leptospirosis ang magiging sakit nyo niyan. Pagka nainom niya pa yung tubig, hindi man lang nag-iingat yung mga tao. Grabe. Ayan, sira-sira, di ba? Grabe.
Teka po, ano, sandali. Ayan. Ayan, oh. At dito na po tayo sa, naku, dami nag-comment ng mga, mga tao rito. Grabe ang pag-comment nila rito. Babalik po natin, sandali lang. Ayan ang mga comment nila, no. Meron nagsasabi, oh, hindi ba pwedeng gumawa bagong batas na itigil na yung paghahalog, uh, paghuhulog kaltas ng tax benefits ng mga S S S, PhilHealth, Pag-ibig, basta mga ganyan. Tapos mag, uh, magsariling invest, investment na lang or benefits insurance na lang. Kasi sa daming tax sa Pinas, wala namang asenso. Puro pagnanakaw na lang ang nangyayari. Mag-viral tapos ilang days, will, uh, weeks kang wala sa tata-, ta-, tatabunan na ng ibang issue. Diba? Itong pangalawa, yung gumastos ng seven hundred fifty-nine K. Oo, naalala pala natin yun. May gumastos nga yung anak eh. Diba? Sa isang kainan, asan? Pati ngudngod sa baha, diba? Yun na yun. Grabe ang ano, no? Yung, yung talagang ano nila sa buhay. Ito, no? Baha sa Quezon City at Manila. Pero yung politiko, Davao ang pinaimbestigahan. Ay, ito, si ano to? Si, grabe si Abante, no? Si Abante ang nagpapaimbestiga dyan eh. Nasa, nasa Quezon City at Maynila, sa distrito niya ang baha. Pero ang pinaimbestigahan niya, yung Davao. Kung hindi ba namang kagarapal ang, ang ka, walang hiya nung isang ni Abante, no? Eto, grabing pasakit. Sana kasama sa inanod ang mga kurap na gobyerno. O dapat lang. Sana inanod na rin sila sa kawalang hiya nila. Imagine, magpapaimbestiga sila sa sarili nilang, uh, yung mismong may sala, eh, iimbestigahan niya sarili niya. Kung hindi ba naman nakakatawa? Ayan po, no? At meron pa, ayan, yan. Eto, yun lang. Tapos ang pinaimbestigahan ninyo sa Davao atras Abante. Yun na nga eh, talagang si Abante ang may kagagawa na paimbestigahan niya raw yung sa Davao. At eto, kawawa ang Pilipino at at uh, Nasan delikadesa? Ayun, nasan na yung, yung sa buwis? Pero gobyerno harap na sarap sa buwis. Tama o mali? <laughs> Yung mga NEPO BABIES, ah, eto na yung mga NEPO BABIES. Yan yung mga mayayabang sa social media. Yang sinasabing NEPO BABIES. Talagang lantaran, di ba? Meron pang nagsasayaw-sayaw, pinagmamalaki niya yung mga yaman niya, di ba? Pero hindi niya alam, yun, yung hindi pa pumuputok ah, hindi pa pumuputok yung flood control ng mga ninakaw ng mga magulang niya, di ba? Na dalaw naman kayo sa re-, sa resort ng gawa ng magulang ninyo. Di ba? Ganun, di ba? Grabe ang yaman ng isang NEPO BABIES dun. Grabe ang ka-, kayabangan talaga. Imagine ah, yung mga ano niya, milyon-milyon mga gamit niya. Tapos hindi niya alam na nakaw pala sa galing sa gobyerno. Pinagagawa ng mga magulang niya. Grabe. Yung may hawak ng budget, naku, higa ngayon sa mansyon. O, yun, ang, yun yung sinabi ni Sara Duterte na ang may hawak ng budget, yun na yun, si Zaldy Co, tsaka si ano, Martin Romualdez. Yun yun. Tapos si Zaldy Co, grabe, no? Talagang tinarget niya, hawakan yung budget para siya yung makakuha ng mga ano, pala. Kumbaga eh, nang kumandidato yung Ako Bicol, talagang tinarget nila yung talagang pera. Grabe, no? Yan yung may anak na mayabang na sinasabing NEPO BABIES. Nakakahiya, walang hiya talaga. Ito, no, kawawa yung mga nagda-, nadadamay ninyo, pero mas marami pa din kasi ang bubutante sa Quezon City. Oo, number one yan. Marami pa rin mga bum-, bum-, bumoto na binayaran sila. Ganun yun. Porket binayaran sila, iboboto nila yung, yung nagbayad sa kanila, yung nagbayad sa kanila ng boto. Ayan ang epekto ng binibili ang boto. Tayo, binili ang boto natin, halimbawa, tayo pa rin magsasakripisyo. Yung mga yan, hindi na binabaha yung mga yan. Di ba? At ito, lipat pa tayo sa ibang issue, ay sa mga ibang comment ng mga ibang taong netizen. At ito, yung nagki-claim na alagad ng may kapal pero katiwalian ang ginagawa. Di kaya dinodoble ang delubyo na hatid sa kanya? Ang kawawa ay ang mga Nasasakupan at kapaligiran niya. O yun, yun yung kawawa na sinasabi niya kung netizen. Tama po siya. Dagdagan po ang pondo ng D P W H. Hiyang-hiya naman ang mga kala, mga taxpayers sa mga uh, magnanakaw. Nako. To be proud. Na yan. Welcome, dengue and leptospirosis. Ah, hiyang-hiya naman yung mga tao sa inyo. Mga mga taxpayer ng mga tao, hiyang-hiya naman sa inyo. Grabe. Sa sitwasyon ngayon, lalo na tuloy-tuloy na kasi ang uh, ito, La Nina. Hanggang sa huling buwan ng taon, di makakalimutan ang perang nawaldas ng food control, flood control project. Dapat may managot, makulong, o mabitay, di pwede kalimutan lang. Ang problema kasi sa atin, sa sistema natin, wala po tayong bitay. Wala po tayong mabibitay. Wala hong pwedeng makulong yung mga yan, pero makakalabas din yung mga yan. Kasi tambak ang pera niyan, kayang bumili ng abogado ng mga yan. Kaya ito rin gobyerno natin, sana pag nanalo si Sara, yari yung mga, may paglalagyan yung mga yan. Hindi makakalabas ng kulungan hanggat si Sara ang dapat yung susunod din na presidente, maging tapat. Huwag nilang maka, uh, kagaya kasi kay Nepo, Napoles, nakalaya eh. Sino po ba ang nagpalaya? Eh, ito si Bangag, di ba? Grabe ang gobyerno kasing ito eh. Hanggang sa pag-imbestiga ng ano ng Blue Ribbon Committee. Malamang at sa mga lamang, sa kanya mapupunta ang investigasyon, sa kanya, kumbaga may destination yan eh. Yung mga investigasyon na yan, kung, kung sino ituturo ng bawat una, pangalawa, turo-turo na. Yun, hanggang sa merong destinasyon yan na malaking isda ang ma, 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 ano, ma, matutunton o madidiskubre. Ewan ko lang kung baka si Bangag ang pinakahuling maituro ng mga kontraktor dyan dahil nga sa G A A. Yung G A A na yan, magkaruktong yan eh. Flood control, patus, tsaka yung G A A twenty twenty-five na mas kurap na budget, magkarugtong yan. Kaya dyan mapupunta yung investigasyon. Papunta na ng G A A. Kaya hintay-hintay lang tayo dahil kumbaga series yung investigasyon na yan. Ilang tao o ang nakikinabang sa budget? Libo-libong tax, bata, matanda, ekonomiya ang epektado. Sana mabitay ang mga yan, vigilante. No? Grabe, di ba? Ang hirap sa atin dito talaga. Hirap na hirap na ang Pilipinas. At yan po, no?
Ayun, meron pa. Meron nagsabi, Abante, ano na? Ito kasi si Abante, ito yung peking congressman eh, na sinasabi na hindi naman talaga nanalo. Ngayon, siya pa ang malakas magputak-putak ngayon. Talagang, ano, no, hindi siya ang nanalo, pero siya pa ang malakas ang loob. Ibigay ninyo ang mga pondo sa mahihirap at madalas bahain. Huwag ninyong ibulsa, hindi ilulubog sa baha ang mahihirap kung hindi ninyo binubulsa ang mga pondo ng bayan. Kawawa naman sa atin. Sana, sana lang ay magising ta kayo bago mahuli ang lahat. Ito no, habang tinitira nila si Inday Sara, panay naman ang kurap nila, panay naman ang kain nila sa pondo ng flood control. Ganun, sinamantala nila habang may issue ng impeachment kay Inday Sara. Yung twenty twenty-five G A A, pinirmahan ni, ano, naka, grabe, yung, tingnan nyo yung pagmumukha ni Romualdez noon at tingnan nyo yung pagmumukha ng mga tao na sa likod ni P B B M habang pinipirmahan niya. Di ba? Parang kinakabahan sila. Tense na tense sila eh. Dahil gusto nilang makuha yung gusto nilang pera. Yari. Ingat, baka may buhayang lumalangoy dyan. O tama. Talagang pati tayo kakainin niya pag tayo binaha. Sigurado. Eto, dito na lang tayo. Leptospirosis is waving high. Nako. Nako, nakakaano. Mayayari tayo sa mga sakit eh. Hindi lang sa pera, problema eh. Pati sakit. Magkakaroon tayo ng leptospirosis. Ang hirap po ang bayan ngayon. Tapos sila, nag, uh, nagtatampisaw sa pera, nakahiga sa pera ng taong bayan. Kaya yan po. Hanggang dito na lamang po. Uh, at kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please subscribe my channel para lagi kang updated sa bawat upload ko. Maraming salamat po.